Uy, boss, lupit niya na. Putya, bagong bili mo yan?
Hindi. Cash to eh.
Ang galing! Ang galing!
Cash, binili mo yan, cash? Putya, grabe yan ah.
Binili ko to. Kanina lang?
Putya, naka big bike ka na.
Siyempre naman.
Putya, asenso ka na talaga.
Hindi naman.
Brother.
Hindi ako pala ano eh.
Pwede ba akong patry niyan? Pir, apir. Pir naman tayo dyan. Uy.
Bawal, bawal.
Bawal? Bawal na.
Oh, nagbibiro lang ako.
Nakaano to eh, parang Gcash naka-verify.
Naka-verify yan. Putya, ganda oh. Putya. Lupit pala ng motor mo, pre.
Hindi ito magagamit pa pag ano eh. Pag walang ano, scan.
Walang susi.
O, i-scan yung ano eh.
Ah, scan pa.
Yung
Gago!
itsura.
Ganda oh. Putya, asensado ka na talaga. Sana ano, oo, sana mamigay ka naman ng Gcash sa mga ano, kababayan natin sa Iloilo.
Huwag ka maingay, huwag ka maingay.
Mamimigay ka ba?
Saka na, saka na.
Saka na lang, no? Ah, pag marami na. Sige. Ganda oh. Bagay na bagay sa'yo, oh. Oh. Lupit.
Plano ko nga ano eh, ipabigay ko to eh.
Eh, papamigay mo? Ay, putya.
Oh, pabigay ko to.
Ang kakapal na mukha nyo.
Putya. Marami magko-comment dito niyan. Oh, sabi mo na, sabi mo.
Pero ano lang, pero ano, side mirror lang.
Ah, side mirror lang. Putya, mahal side mirror niyan. Oh. Bati mo yung mga ano mo, tropa mo doon, oh. Oh, abangan nila yung mga vlog mo, kamo.
Abangan niyo yung vlog ko.
Mga, oh, vlog, oh. Ito na ang pagbabalik kamo ni ano.
Oh. Ito na.
Ano pangalan mo doon?
Si ano eh.
Dapat may code name ka eh. Anong code name mo kaya?
Boy lang, boy.
Ang galing! Ang galing!
Jimboy. Jimboy.
Oh, Jimboy.
Oh, sige, si Jimboy.
Oh.
Oh. Ito na ang pagbabalik ni Jimboy. Oh, abangan nyo. Let's go!
Geng, geng.